Na ibinalik dito kasama ng kapatid ni Alice Guo na si Sheila. Nakatutok si Darlene Cay.
Patatapusin muna ng Senado ang mga proseso ng Justice Department at Bureau of Immigration sa kapatid ni Alice Guo na si Sheila at kay Cassandra Li Ong na corporate secretary ng kumpanyang nagpaupa sa Porac Pogo at kinatawan din ng operator nito. Inaasahang matatapos yan sa long weekend. At sa Martes, pagkatapos silang padaluhin sa Senate hearing ay kukunin ng Senado ang kustodiya sa kanila.
The Senate coordinated with the Bureau of Immigration, with the DOJ, as well as the House of Representatives, because may outstanding arrest order rin ang House. So para hindi naman magkaroon ng tug of war.
Tulad kasi kay dismissed Mayor Alice Guo, may umiiral na ring arrest warrant ang Senado para kay Sheila, gayon din kay Ong. Pero may umiiral ding arrest warrant ang House of Representatives kay Ong, kaya gusto ng ilang mambabatas na sa kanila ang kustodiya niya.
Continuing yung aming investigation, and sometimes we will be conduct twice a week. If somebody asks for her presence at nandun siya, then we can immediately get her to appear on the Quadcom.
Ay, padako na.
Pag-uusapan pa ito ng liderato ng Kamara at Justice Department. Gustong malaman ng Senado kung paano nakalabas ang mga Guo at si Ong.
Well, obviously may pera yan. May racket talaga yan. Obviously, hindi naman isolated case to, marami na rin issue ng mga, 'di ba, ng mga lagayan sa Bureau of Immigration, sa ibang enforcement agencies.
We will cooperate naman with the investigation. I'm sure the Bureau of Immigration will cooperate in finding the truth to this. No?
Dahil nalusutan, gusto ng Senadong himayin ang bilyon-bilyong pisong intelligence funds ng Immigration, Pulisya, NBI at Civil Aviation Authority of the
Wallet.
Nakita daw.
Philippines. Ayon sa CAAP, titignan pa nila kung meron silang intelligence funds.
Tapos, sarado natin.
Hindi rin naman daw tiyak sa ngayon kung ano ang sinakyan ni Guo nang siya'y lumabas sa bansa.
Yan. So, ito yung wallet
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang PNP at BI.
namin.
Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay, nakatutok, 24 oras.
Sorry.
Malaking tulong lalo na para sa mga pasyenteng nangangailangan ng blood transfusion gaya ng dengue at cancer ang Sagip
Yay!
Try daw
Okay.
Dugtong Buhay.
paper.